Mayong udto sa tanan, no, mga taga General Santos City diha. So salamat kayo. Kaluyan sa Ginoo nga nakaabot na gyud ta General Santos City. So makaon mukaon sa ta, maniudto ta ninyo. So katong mga nagatang-atang nga nag-request diha, karon tataod mag-drop ta. Relax ako kadali kay kapoy kayo. Una-una gikan Davao paingon og General Santos City. So karon nana ko karon niabot na ko. So taod-taod mga 30 minutes mag-drop na ko niya. Atang-atang mo ah. Ang atong requirements, kabalo na mo, kailangan naka-subscribe ka sa atong YouTube, naka-follow ka sa atong Facebook niya, like and share. Unsa to nga video akong i-upload dito ka mag-like and share kay mao to'y tan-awon nako, pangitaon nako ha. So congrats na lang sa makakuha inya. Katong mga nag-atang, congrats og advance Merry Christmas sa inyong tanan. So hinaot na mo tanan nag-atang kay kung wala, sorry na lang, maghulat ko og 10 minutes. <laughs> Pag human og 10 minutes og wala mo, ah, sorry mo balhin na po kog laing lugar. So ana lang ta. So kabalo na mo, God bless kay sa tanan og mayong udto.